Walang bagyo pero muling binaha dahil sa malakas na ulan ang ilang lugar sa Davao. Sa isang barangay sa Carmen, Davao del Norte, halos malubog na sa baha ang mga bahay. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao.
Halos umabot na sa bubong ng maraming bahay ang baha sa Barangay Guadalupe, Carmen, sa Davao del Norte. Umapaw kasi ang Bincungan River dahil sa malakas na ulan. Mapamoske o kapilya, hindi nakaligtas sa pagragasa ng tubig. Ang pamilya Riquillo, sumiksik na sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Mabilis daw kasing tumaas ang baha kaya hindi na sila nakaalis. Yung ibang nakalikas, sa mataas na bahagi muna ng kalsada gumawa ng masisilungan.
Dako naman kayong tubig, ma'am, naabot na mong atop ang among mga gamit dito, ma'am, wala nangabasa na jud, gipatong gipangpatong-patong namo, naabot ra man gihapon.
Sina Ginesa, pahupain lang daw ang baha.
Mga alauna po, hapon. Tumaas na po yung tubig. Ano, lumubog na po yung bahay namin sa tubig. Parang isla na po yung bahay namin.
Sa kabila nito, may pailan-ilan pang nagagawang mag-swimming. Yun nga lang, hindi makatawid ang mga sasakyan kaya ang bigat ng trapiko. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon sa Davao Region ay dahil sa shear line o banggaan ng malamig na amihan at mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Ito ang nagdudulot ng thunderstorm. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nakatira sa mga lugar na ilang araw nang inuulan dahil sa banta ng flash floods at landslide. Para sa one P H, Bryll Montalvo, Radyo singko Davao.